May mensahe ka kay David Licauco. Ay, Pulang Araw is doing well. Ganda. Arnelli, ang ganda. Panoorin mo. Hindi totoo. Eileen, may nais ka. Yung mga bata ngayon na artista, they're very promising. And David is very good. Bisita natin si David kahapon.
Saan siya
Oo.
Pag ano, bigyan mo siya.
naupo?
Yan mismo.
Ay, ito?
Oo.
Hindi, diyan ka rin umupo.
Oo. Yun. <laughs>
Ano, nakakahiya.
Ay, ano message yun sa kanya?
Undersecretary.
Oo. Uy, galangin niyo naman ako.
<laughs> Hindi naman. <laughs> Hindi,
Ano yun?
I-message mo lang.
yung
Kanino?
Kay David.
encouragement to support.
Oh, support kay David o sa
Oo. Yes.
Oo.
Pulang Araw?
Hindi, kay David, huwag ka na maarte.
Pulang Araw, David. David. Oo. Oo.
O, sige.
Oo. Okay.
Nanonood ako. <laughs>
<laughs> Nanonood ka ng Pulang Araw.
Nanonood ako ng Pulang Araw. Oo, suportado kasi nakakatuwa yung meron ka nakikita na relatively bagong artista and then mukhang nagseryoso mabuti sa kanyang craft.
Suportado. Oo. Yeah. Napakahusay.
And then nakita mo yung development.
That's true.
At mukhang inaaral niya yung mukha niya, ginagamit niya talaga lahat para pag nag-close up. I know that he knows eh. Doon ako humanga.
Ah. Galing.
Sabi mo pa matalino.
Matalino
Matalino.
Hindi ko nga alam na matalino siya.
siya.
Ikaw alam mo eh.
Matalino siya. Matalino.
Eileen, ito naman hindi, napapagkwento lang. Eileen, ikaw naman. Ano ang mensahe mo kay Kelvin Miranda?
Matalino siya.
Hindi, ano lang naman yan eh. Oo.
Mamaya pagawain pa namin Gerald dyan eh.
Gerald, ha?
Oo nga.
Oo, nag-iimbento lang ako. Oo. <laughs>
Hindi kasi si Kelvin magaling na artista.
Nakakahiya na sa mga edad natin.
Hindi, at saka kasi gusto ko talaga si Kelvin kasi parang may tililing gano'n.
Bakit?
Hindi, hindi yan tililing. May kakaibang dating.
Oo, yung artistry niya masyadong mataas.
Artist pala siya.
Gusto ko yung mga ganong bata, yung magaling umarte, yung karakter, ganon.
Oo. Creative, no? Oo, tama. Okay.
Eh, ba't si David di mo gusto? Maganda rin, magaling naman.
Meron din.
Eh, ibang gusto ko eh.
Sandali. Dali. 2 minutes now to go.
Ikaw, at saka nasa iyo na si David Licauco.
Kayo bang dalawa bumili na ng pag-ibig? Anong pinakamahal na inyong binili para sa inyong minamahal?
Ha?
Ikaw, Arnelli.
Ako pinautang ko lang, hindi pa nga nagbabayad.
<laughs> Hanggang ngayon, hindi pa nagbabayad.
<laughs> Oo eh, kahit nga monthly na lang. <laughs> Hindi.
<laughs> Eileen, ikaw. <laughs>
Ako kotse.
Oo?
Oh, pero binigyan ko naman yan. Husband ko, si Gerald naman yun.
Oo naman.
Ah, eh okay naman yun.
Pero sandali, wala bang pagkakataon sa inyong life story na parang ang gulo-gulo ng buhay na tayo na lang?
Ay, ako gusto ko siya dati.
Alam ko yun.
Gusto
Oo.
Ako nalito ko doon.
ko, nalilito lang siya.
Aha.
Naalala ko no kasi, di ba, doon siya nakatira sa bahay. So, siyempre, pag matutulog kami, bababa ako kasi siyempre masikip.
Oo.
Tapos nagagalit talaga siya. Sabi ko, ano bang gagawin ko?
Pero gusto lang naman kitang katabi. Ayoko naman na magganon.
Ah, okay.
Eh, kasi hindi ko rin...
Ayoko nga.
Pero nasubukan namin ng konti.
Ay, doon na, nasubukan na.
Tanga.
Huwag na muna yon, huwag na muna yon.
Hindi, hindi. Pero nag-kiss kami, nag-kiss kami.
Oo.
Ay, nag-kiss kayo?
Oo, nag-kiss kami.
Tapos natawa kami.
Ah, wag na muna, wag na muna.
Natawa kami, tapos hindi na namin inulit.
Wag muna ituloy, doon na lamang.
Oo. Oo nga. Oo.
No, but you know, last question.
<laughs>
What kind of parents have you become? Pareho pa naman kayo may anak na Sofia, si Budang.
Oo.
Oo.
Oo nga.
Ay, ito mabuting tatay to.
Sadya yun, yung Sofia? Oo nga eh.
Oo.
Mabuting tatay to.
Mabuting ina ka rin naman eh.
Ay, oo, oo.
Oo.
Aren't you proud of each other? Hindi ba?
Oh, yes, yes.
Yes, yes.
Ganda.
We're very proud.
Oo.
And both of you have become very, very good parents.
Oo.
Oh.
Ano lang, ang simple, kasi bukod sa na-discover namin, ano eh, wala namang gender yan eh.
Wala. That's true.
Walang gender yan. Walang gender ang puso.
Tama.
Walang gender. Iba, ang importante, mahal mo.
At maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Ama.
Ay,
Thank you.
Clash, ngayong Sabado.
The Clash, ngayong Sabado, 7:15, every Saturday.
oy, The Clash!
Arnelli, maraming maraming salamat talaga.
Marami. Babatiin ko yung mga OFWs all over the world.
Go ahead, lahat.
All over the world. Lahat ng mga OFWs, alam niyo naman.
At ang lahat ng nasa opisina mo.
Lahat, oh yes!
Oy, Ama, may pinapasabi sa'yo si Father Alan.
<laughs> Nandito sila lahat.
Ay, talaga. Father Alan, hello.